Oh, tingnan niyo yung paa ng biyenan ko. Oh, dati ang kapal nan, ang taba ng paa niyan. Oh, tingnan niyo, oh, umiinom. Oh, yan naman biyenan kong babae, oh. Siya naman yung uminom. Kasi ano to, yung biyenan ko, high blood. Pero hindi to umiinom ng mga maintenance, maintenance. Inom na lang kami ng saluyot kasi bukod sa di ka mapagastos talaga. Oh, yun. Tingnan niyo yung biyenan kong laki, oh. Maaga to, exercise, exercise na to. Ngayon, mga kabusyo, magtatagalog tayo para nga maintindihan din sa iba. Tapos, pakishare ninyo sa video para naman yung iba nga hindi nakakaalam, baka matulungan din natin kung ganito yung problema nila. So, ito na yung mga saluyot ko dito. Dati, isang puno lang itong nabuhay, pero ngayon, sobrang dumami na sila, no? Kaya kahit saan-saan ako dito kumukuha. Maagang maaga ito, wala pang kain yung tiyan natin, wala pang laman. So, kukuha na tayo ng mga dahon. Kahit ganyan lang kadami or madami, sa pag-blend ninyo nga parang malapot lang, pwede nyong dagdagan ng ano, tubig, wala namang problema to. So, pagkatapos niyan, gunting-guntingin nyo yung mga dahon para ano, masiparit sa tangkay. Pagkatapos niyan, hugasan. Hindi ko na pinakita yung paghugas. Nilagyan ko yan ng apat na baso na tubig. Or kung sabi ko, kung malapot lang, pwede nyong dagdagan naman. So, ganun yung style. Ganun lang kasimple. Ang ano talaga nito, 1 is to 1. Kung takalin nyo yung ano, yung dahon, isang basong dahon, isang basong tubig. So, ganun lang para hindi kayo maano, no? Dapat pinapanood niyo yung video para makita niyo yung procedure. So, pagkatapos niyan, i-ano niyo na yung ano, isasaksak niyo na para magka-power. Tapos, i-on niyo para madurog yung dahon. Tingnan niyo. So, alam niyo ba yung biyenan ko? Sobra ang bibilog ng mga paa nun. Halos di makalakad. Pero sa kakainom nitong saluyot, naagapan, no? Nawala yung manas. At saka nakalakad din siya, no? Maayos na rin yung paglalakad niya. At saka parang blooming yung ano niya, yung mukha niya, no? Parang kuminis yung katawan niya. Ganito ang epekto ng saluyot kasi pangpaganda din ng kutis to.
Kaya ganon, biruin nyo, fatty liver ko, prostate, naagapan. At saka yung nag-comment, ulcer niya, no? Yung pananakit ng sikmura ko, nawala din, mga kabusyong. Kaya hindi basta-basta tong ano, dahon ng saluyot. Pag hanapin nyo to sa market, andon to. Pero pag wala, magtatanim talaga kayo, mga kabusyong. So, ayan na. Parang malapot yon, dinagdagan ko ng tubig. Ganun lang ang diskarte. Kasi apat kaming uminom nito, yung biyenan kong babae at saka lalaki. At saka mainam to sa wala pang sakit, no? Ano to? Pang maintenance, cleansing. Cleansing sa bituka natin. Na ilalabas nyo yung mga naka-stock na mga dumi. O, yun. Umiinom na ako niyan, mga kabusyong. Dati, hindi ko yan ma-diretso-diretso pag-inom. Pero ngayon, mga kabusyong, parang masarap na rin siya. Pero kung makakita ako ng ano, pula lang kasi yung ano, design ng baso, kaya nakikita nyo parang pula. Pero berde yun, mga kabusyong. Kaya sa may mga problema, magulang nyo, mga kapatid, no? Paki-share sa video para maagapan nyo, maagapan natin yung mga karamdaman. Malay nyo, ito palang solusyon ng iniindang sakit ng mga mahal nyo sa buhay. Kaya huwag kalimutan nga pakikalat itong video. So dadalhin ko na yan sa biyenan ko. At saka nasa comment section ang ano nito, ilalagay ko yung sukat, no? Pero 1 is to 1 lang naman, mga kabusyong. Ayan na yung ano ko. So, salamat sa inyong panonood. God bless, mabuhay kayo. So, panatilihing malusog kayo para walang problema.